One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Happy Saturday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, gusto ko mag-shoutout muna sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Andiyan dyan syempre si Sonny Muscle na talaga naman laging nakasupport sa lahat ng channel natin. And then, of course, shout out din kay Ryan Ventura from Saudi Arabia, si Melona Parrot nineteen oh nine from Australia. Andiyan dyan din si Bies Nerves na talaga naman laging nakatutok to, hindi lang dito sa Mama Sam Vlogs, sa lahat ng channel ko. Andiyan din si John Gary Him, Hime, ano? Jimeno from Japan. Andiyan dyan din syempre lagi din nanonood sa atin si Barbet Elizalde. Andyan din syempre, ito talaga, mula noon hanggang ngayon, nandito pa rin siya, si Snake Gem. Andiyan dyan din si Glessy Metra sixty eighty-five from Santa Rosa, Laguna. And shout out din syempre kay Bobby Rodriguez, si Yaya Mohammed eighty-one fifty-eight, and then of course si Ed Hee na talaga naman, oh my gosh, talagang nakatutok to everyday. At saka syempre sa nag-iisang Diyosa na si Christine Ann Perez. So maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. And then of course sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello. Sana lahat kayo ay okay na okay at happy sa pag-subscribe dito sa Mama Sam Vlog. Syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So ano ba ang mga chika update natin ngayon? So para sa una natin chika, Miss Earth twenty twenty-four Jessica Lane makikipagpiesta at makikipagsayahan dito sa Sinulog, Cebu na magaganap nga today hanggang sa Monday. So yon, so piyesta to na Santo Niño, di ba? So yon, so at least may experience niya ang anong merong kultura ang Pilipinas. And then of course, masaya tong piyestang to. Kahit ako, pangarap ko rin makarating dyan eh.
At saka syempre, Diyos ko, kamusta naman ang lahat ng mga nagagandahang babae at lalaki dyan sa Cebu, di ba? So sana isang araw ay makarating din ako sa Sinulog Festival. O, di ba? Bongga kaya yan. At magandang experience yan para sa ating Miss Earth na makita niya kung ano ang merong kultura, tradisyon ang mga Pilipino dito sa Cebu. So masaya yan and congratulations sa kanya dahil may experience niya yan ng bonggang-bongga. Kaya sa mga taga Cebu, mga Cebuana at Cebuano, ayan, i-welcome ninyo ng bonggang-bongga ang ating Miss Earth twenty twenty-four na si Jessica Lane dahil ayan nga, makikipagbardagulan dyan sa piyesta sa inyo para sa Sinulog Festival. Oh, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, ito nga pinag-uusapan nga ngayon sa social media from New York City para sa kanilang press conference na magaganap nga this coming February seven, next month, para sa announcement nila kung ano nga ba ang bagong host country ng Miss Universe twenty twenty-five. Are you excited, guys? Ako excited ako dyan dahil, Diyos ko, syempre, malalaman natin kung saan nga ba gagawin ang Miss Universe twenty twenty-five at hindi lang yon, Diyos ko, maraming bansang pinagpipilian. Andiyan dyan ang Costa Rica, Thailand, at saka kung ano-ano pa. South Africa, di ba? Isa din sa mga pinagpipilian. But feeling ko, Costa Rica to or Thailand. So, yan. So, antabayanan natin at abangan natin ang press con ng Miss Universe para sa announcement nila ng next host ng Miss Universe twenty twenty-five at kung kailan to malalaman natin sa February seven. Are you excited, guys? Kasi ako, nako, sobrang excited ako dyan. Lalo na malalakas ang mga magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe. O, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, first runner-up sa Miss Grand International na si C J Opiaza. Nako, nililigawan daw na sumali sa Miss Universe Philippines in the future. Ayun nga, so yung mga tagahanga nga ni C J Opiaza, pinupush siya na sumali sa susunod na taon sa Miss Universe Philippines. Mama Sam, tingin mo, dapat nga bang sumali si C J Opiaza sa Miss Universe Philippines? Na-experience niya nang sumali sa Miss Universe Philippines, di ba? Way back two thousand twenty-three, panahon ni Michelle Dee. Tapos, hindi siya nanalo, naging first runner-up siya. So ngayon, kung magbabalik siya, pwede naman, pwede siya maging Miss Supranational o kaya Miss Universe Philippines. Depende. Depende sa sitwasyon, depende sa mga makakalaban niya, depende kung sino nga ba mga magiging kabardagulan niya. <laughs> Alam naman natin taon-taon, Diyos ko, grabe, patindi ng patindi ang mga bardagulan sa Miss Universe. Pero kung akong tatanungin mo, mas gusto ko nang wag na lang siya sumali. Manatili na lang siyang first runner-up Miss Grand International.
Kasi kapag sumali siya dyan tapos hindi siya nanalo, mababaliwala na yon. So, mas magandang manatili siyang Miss Grand Philippines ever, di ba? Pero kung feel niya, eh wala naman tayong magagawa, <laughs> di ba? So, kung ako tatanungin mo siguro bagay sa kanya, supranational. Mm-hmm. So, parang nas nakikita ko siya na mas magpe-penetrate doon, na mas kakabog kesa sa Miss Universe. Alam niyo naman ang Miss Universe, di ba? Kaya mas gusto ko para kay C J Opiaza, supranational. Mas nakikitaan ko na malaki yung potential niyang makuha ang corona ng Miss Supranational kesa sa Miss Universe. Do you agree, guys? Kasi ako, nako, yung caliber niya, yung galing niya sa Q and A, kayang-kaya yan ni C J Opiaza. And I think pwede siyang maging next Miss Supranational from the Philippines. O, di ba? So, yun. So, tingnan natin kung ano nga ba ang magiging kapalaran niya at kung ano pa yung gusto niya. Pero may narinig ako noon eh. Gusto niya nga daw sumali uli sa Miss Universe Philippines kasi gusto niya maging supranational. And I think, yes, fit na fit siya para sa supranational. Di ba? So, yun. So, antabayanan natin in the future kung ito nga bang si C J Opiaza ay magbabalik sa mundo ng Miss Universe Philippines after niyang maging Miss Grand. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Reina Hispanoamericana, lumipad na patungo sa laban niya sa Reina Hispanoamericana kung saan gagawin sa Bolivia. Mama Sam, anong chance ni Dia Mate makuha ang corona? Ang chance niya ay malaki dahil nag-train siya ng bonggang-bongga. Don't underestimate yung kakayahan ni Dia Mate. Yung iba sinasabi nila, nako, hindi naman kaya makuha ni Dia Mate kung ano ang narating ni Winwyn Marquez. Who knows, di ba? Hindi naman natin alam yan, mga chikadora kayo. So, ang importante dito ay prepared siya para sa laban niya sa Reina Hispanoamericana at kung ano man ang magiging husga sa kanya o hatol dyan, syempre be happy for her. Ang, ang importante dito ay naghanda siya ng bonggang-bongga. Mahirap naman yung pumunta siya doon na wala naman siyang bala, di ba? So naniniwala ako na gagawin ni Dia Mate ang lahat ng kanyang makakaya para sa laban niya sa Reina Hispanoamericana, and trust her and support her. Ayun yung dapat natin gawin kesa husgahan siya na hindi siya mananalo. So ako, para sa akin, malaki yung chance niya at may laban naman ang ating pambato. Kaya laban niya, di ba? So laban Philippines, ayan ang ating ano slogan ngayon. At kayang-kaya yan ni Dia Mate. At kung ano man yung maging resulta dyan, be happy for her, di ba? Kasi Hindi biro yung paghahanda na ginawa ni Dia Mate para sa laban niya sa Reina Hispanoamericana. Ilang buwan din ang ginugol niya sa paghahanda, sa pagtitraining. Tapos ganyan lang yung sasabihin ninyo. Instead na sabihin nyo, ay good luck, <laughs> di ba? So good luck and wish all the best para kay Dia Mate. Naniniwala ako na kakabog yan. At ito naman ang para sa sumunod natin, chika, speaking of kakabog. Tingin mo ang bagong pambato ng Laguna sa Miss Universe Philippines ay kakabog kaya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Parang feeling ko yes. Isa siya sa mga ano, uh, matinding tinik para sa mga frontrunner na naghahangad na makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Kasi hindi imposible na mabigay din sa mga baguhan katulad niya ang corona ng Miss Universe Philippines. So, wag magpakasiguro yung mga frontrunner o mga veterana na sila na ang mananalo dito. So, kailangan pare-pareha silang maghanda. So, lumaban sila, edi pakita nila yung galing nila. Nakakahiya naman kung matatalo sila ng isa sa mga pambato ng Laguna katulad nito ni Miss San Pedro, di ba? Na si Eloisa. So, ang nakikita ko kay Eloisa, potential eh, and possible na pwede itong mailaban sa Miss Universe. Pero syempre, tignan muna natin kung ano ang mga pasabog ng mga veterana, di ba? Ako mas, sa totoo lang ha, I go for veterana candidates kasi lalo na ngayon, marami tayong naririnig na lalaban daw si ganito, lalaban daw si ganyan. Eh, dapat prepared din ang Pilipinas. At huwag tayong magpadala ng mga basta-basta lang kandidata na maghahanda pa lang dahil lalaban sila. Kailangan nyo may experience na at laban na laban. Sa panahon ngayon, Diyos ko, kailangan ang pinapadala natin sa Miss Universe kumakain ng apoy. At hindi lang apoy ang kinakain niya, dapat talaga yung ganda niya. Masasabi mong pang Miss Universe na hindi lang basta-basta. Kaya tignan muna natin kung sino nga ba ang magiging officially candidates. And then I think kay Miss Laguna, nakikita ko naman na kakabog ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. Tinik siya. To be honest, tinik siya sa mga frontrunner. Dahil iba rin ang ino-offer ng ganda niya at iba din ang ino-offer na galing. So, tingnan natin kung sino ang maiiwanan at sino nga ba ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines. Are you excited? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako dyan. At eto, Mama Sam, pambato ng Miss Thailand sa Miss Cosmo, ang dating first runner-up nila nung nakaraan taon. Anong chika mo dito?
Ang Thailand kasi, they are trying their best na magkapagpadala ng kandidata sa bawat pageant ng best talaga. So kung ito yung ipapadala nila, yung from Phuket, oh my gosh, maganda ang laban nila sa Miss Cosmo. Maganda yan sa stage. Kala ko nga siya yung mananalo ng Miss Universe Thailand nung nakaraan taon eh. Dahil iba yung charisma, iba yung dating. Medyo may edad na siya, pero pag tinignan mo siya sa, sa stage, iba ang beauty niya at ang kanyang pasarela talagang kumakabog. So, I think yes, magandang laban nila pag iyan ang ipinadala nila sa Miss Cosmo at nakikita ko nakakabog ng bonggang-bongga ang pambato nila. So, be ready sa mga pinapadala nila kasi prepared ang Thailand, sa totoo lang. So, dapat mas prepared tayo kesa sa kanila. Di ba? So, yon. So, good luck sa ipapadala nila sa Miss Cosmo. Sana hindi mabaliwala. <laughs> Charot. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, ito nga usap-usapan na sa social media. Confirm na confirm, Vina sasali sa Miss Universe Thailand twenty twenty-five. Ang babaeng walang kadala-dala. <laughs> Charot. Sabi ng ganon, kapag nagtanim, may aanihin. So, ito ang nakikita ko nga kay Vina dahil parang feeling ko nag-aalay na ang mga star sa langit para sa laban niya sa Miss Universe Thailand. So, parang feeling ko, bingo. <laughs> O, di ba? So, ito na. This is it na. So, mukhang confirm nga na lalaban si Vina kasi nga, eto nga, nagpunta na siya sa temple at humihingi na siya ng sign. <laughs> Ano pa bang sign ang kailangan niya? Anyway, wala namang masama kung itatry niya one more time. Ayun yung paulit-ulit ko sinasabi na sa mga kandidata na alam mong potential at di kalibre. Eh kung si Vina nga hindi napapagod mag-try eh, di ba? So, ibig sabihin nun, pag may tinanim, may aanihin. At malakas ang laban ngayon ni Vina kasi parang feeling ko wala naman na silang ibang ilalaban. <laughs> Charot! So, yun. So, I think bingo siya dito. Makukuha niya na yung corona ng Miss Universe Thailand. Naniniwala ako na sa kanya to. O, di ba? So, good luck! Kasi kapag hindi pa siya nanalo dyan, Diyos ko naman, <laughs> tumigil ka na. <laughs> Charot! Pero kapag ano, lumaban siya, sure ako na parang bingo siya dito. Kuha niya yung corona. Kasi malakas ang Vina ngayon, in fairness. Ayun nga, dapat nga sa pagbabalik mo, dapat more strong ka, more powerful. And lalo na ang Thailand ngayon, gusto nila manalo ng Miss Universe. So, patindi ng patindi yung inilalaban nila. Hindi sila dapat matakot sumugal, lalo na kay Vina na alam mo na Di ka libre pagdating sa entablado at yung lakas niya ngayon kakaiba. So, kuhanin nila at samantalahin nila yung lakas na yan. For sure, magtatagumpay sila. Di ba? So, yon. Sana din sa atin din. Kaya nga sinasabi ko, nako si Ahtisa, huwag kang magdalawang isip, huwag kang matakot. Basta prepared ka. At sana bumalik din si Ahtisa Manalo, di ba? Kasi kung hihintayin niya pa yung mga, ay nako, after five years, Diyos ko, lola ka na nun. <laughs> Iba na yung ganda mo, <laughs> di ba? So, habang fresh, habang mainit, habang pinag-uusapan, lalo na ngayon nakita natin yung rampa ni Ahtisa Manalo nung nakaraan dito sa ano, sa tawag dito sa entablado ng Miss, ng Miss Laguna. Oh my gosh! Ang ganda at talagang masasabi ko din, Ahtisa, ano ba? <laughs> Saan ka ba nag-hold? O, di ba? So, huwag kang matakot, Ahtisa. Doon naman siya nagsasabi kay Ahtisa Manalo, Diyos ko, tigilan na ninyo yan. Ano ba? Kayo ang tumigil. <laughs> Di ba? Kasi parang feeling ko, yung mga ganitong kandidata, ito yung mga pinupush at pinupukpok na lumaban para, alam mo yon, makuha natin yung dapat natin makuha. Eh, bakit naman si Pia Wurtzbach, tatlong beses pa nga sumali, hindi naman tumigil, nanalo, di ba? So, hindi mo alam kung sino ang inaabangan ng universe. Kaya, wag tayong ano, hanggat kaya nilang sumali, sumali lang. At if kaya nilang lumaban, lumaban sila. Kung naniniwala sila na pang Miss Universe sila, go, go, go! Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. For sure, nagtaas ang kilay mo ng bonggang-bongga. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling at laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.